Hindi naman ganun ka-worth it ang washable air filter dahil ang mahal ng presyo niya, almost 5 to 10 times nung original na filter. At ang problema dito, ikaw pa yung maghuhugas at magpapatuyo. Ang problema, paano kung walang araw para patuyuin yung filter o i-blower yung filter? So matatagalan mong magamit yung kotse. At ang question dito, ilang beses ka lang bang magpapalit ng filter? Yung iba, every 10,000 kilometers or every year lang naman kung magpalit ng filter. So sabihin na natin kung 5 times yung presyo niya, eh sa loob ng 5 taon, 5 filter lang din naman yung bibilihin mo. So mas okay pa na bumili ka na lang ng original, every year mong palitan, eh di wala kang magiging problema. Siguradong pasok do sa requirements ng iyong sasakyan, unlike ng washable filter. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question kung yung nga, worth it daw bang bumili ng washable filter. Okay, ideally, yung mga filter natin na nasa kotse, yung mga air filter natin, is hindi siya pwedeng hugasan. Okay, pag hinugasan nyo yan, maghihimulmul yan or hindi na magiging maayos yung kondisyon niya. Okay, so hindi siya advisable na hugasan. So now, yun nga, may mga nagre-recommend lang washable filter. Ang pinaka problema kasi dito, masyado siyang mahal. Okay, so hindi siya ganun ka-worth it. So kung siguro, kung ang presyo niya is sabihin natin mga 2 times or 3 times lang nung traditional filter, maybe worth it siya, no? Pero kung almost yung iba 10 times yung presyo, hindi siya ganun ka worth it. Kasi yun nga, ilang beses lang ba tayo magpapalit ng filter? Okay? So hindi mo siya masusulit. So ngayon, ito ang advice ko naman do sa mga, syempre may mga tipid mode din tayo, ano? Kung hindi kayo magpapalit ng filter, pwede niyo namang i-blower or i-vacuum yung filter kada change oil ninyo para maging malinis kahit papano. Pero kung sa tingin ninyo sobrang dumi na o maitim na yung filter ninyo, eh syempre palitan nyo na. Kasi pag hindi nyo yung pinalitan, pwedeng may pumasok na dumi sa ating engine. So pwedeng unang tamaan dyan is yung map sensor natin, yung throttle. So kailangan mo pang ipalinis yon o mabilis na dudumi yon. So hindi magiging efficient yung ating sasakyan. Okay, aside doon sa syempre yung pinaka engine natin, magdudumi yung loob. Kaya mas maganda pinapalitan natin ng air filter. Well, depende sa ano ninyo, sa option ninyo, pero normally ang air filter, air filter nire-replace yan every 10 to 20,000 kilometers. Pero depende pa rin dun sa sitwasyon ng filter. Okay? So yun mga paps, no, yan lang naman yung idea kung worth it ba? Hindi.
Okay? May mga filter naman kasi na pwedeng hugasan. Like for example, yung mga sa aircon filter. Okay? May mga aircon filter na pwedeng hugasan kasi ang sistema ng filter niya is parang kulambo or yung iba parang mesh, no? So pwede mo hugasan yon. Pero yung mga paper type, hindi siya ideal hugasan. Okay? So yun mga paps, no? Sana may nakuha kayong idea kahit papaano na minsan napag-isip nyo rin kung makakatipid kayo, hindi siya ganun ka worth it based on my experience. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.